Mga kapuso, isa ka Chinese national kag kaupod sini nga Pinoy arestado sang makuhaan sang kapin four milyones pesos nga smuggled nga peke nga mga sigarilyo. Si John Sala nakatutok.
Arestado ang Chinese national ginkilala kay alias James, singkwenta y nuwebe anyos, kaupod ang Ilonggo nga si alias June matapos madakpan sa operatiba sang fourth Special Operation Unit sang Maritime Group sa raid nga ginpatigayon sa bodega sa Lopez Jaena Sur, La Paz kagabi. Ginapanag-iyahan sang Chinese national ang bodega nga nagapuyo diri sang halos dose ka tuig na. Nagsugata sa raiding team ang kinarton sa mga iligal nga kontrabando. eighty ka karton sang peke nga sigarilyo ang nakuha sa sospek. Pila sa mga ini ang mga brand nga mabakal man diri sa Pilipinas, apang ang iban ang hindi pamilyar sa mga merkado.
Nag-coordinate sa fourth uh, ano sir, si fourth S O U sir sa uh, Japan Tobacco Incorporated sir, uh, to identify nga fake ang sigarilyo sir. Hindi ni sa pwede sir mo kay fake ni sa or uh, otherwise sir, uh, why ni sa sir ma-approve sa aton nga uh, government. Ang iba ni sir way pasing mga um, nablan sir may mga marka bla sir nga kung anong mag-cause niya nga health damage sa aton, which is also sir ay violation na sir.
Gintinguhaan sa news team ang makuhang bahin sang duha ka mga sospek apang nagpaiway na sila nga maghatag pa sang pahayag. Sa investigasyon sang kapulisan, halin sa Malaysia ang peke nga mga sigarilyo kag ginpadala sa mga Muslim nga negosyante gikan sa Metro Manila. Ginapadala man sang Maritime Police ang posibilidad nga konektado sa pila ka negosyante kag sa iban pa nga mga nagapasulod sang kontrabando sa rehiyon bangod daw kahapos lang kuno sa ila ang magpasulod diri.
I-polish lang namon sir liwat kay ti may may mga other uh, contrabands naman sir mo. Previously sir nag-concentrate kita sa drugs, then mero may aran na naman sir nga ang aton to sa una sir nagpadugang pa kita sang aton sir nga K nine unit para lang sa illegal drugs, ti may ara na naman subong sir, sigarilyo na naman nagsulod.
Mas ginapasangkad na sang Regional Maritime Unit ang ila operasyon kag mas hugto ng ila intelligence monitoring. Upod kay Hans Desierto, John Sala. One Western Visayas.